Samantala, mga kabrigada, ang D S W D nakapaghanda na ng family food packs para sa mga residenteng apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinitiyak ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa publiko na nakahanda itong maghatid ng family food packs sa mga residente ng Negros Province na maapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon kahapon. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, ipinag-utos niya na sa mga regional directors ng Western Visayas at Central Visayas na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan doon upang masiguro ang pagresponde ng ahensya sa lugar. Binigyang diin ni Gatchalian na nakapag-preposition na sila ng mga relief goods at non-food items sa nasabing mga rehiyon at maaari nila itong dagdagan sakaling kailanganin. Mababatid na kahapon, ilang kalapit lugar na ang nakaranas ng ashfall matapos ang pagputok ng bulkan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.